Po natin ngayon ang mga naiintriga at maraming katanungan na dapat malaman kung paano nga ba ang katotohanan. Mark Lapid at Tanya Garcia, kamusta kayo dalawa?
Hi, good afternoon.
Magandang hapon po.
Magkita rin tayo! <laughs> Unang-una, maraming mga intriga eh. Sabi nila, si Christine ngayon, dati, si Tanya naman ngayon, yung mga reaksyon na ganyan, ginagawa mo daw na parang gimmick ang mga pag-link sa mga naging leading ladies mo. Ano, totoo ba to?
Actually, kinaklaro ko nga ho eh, mga pag nalilink, sumasagot naman ho ako eh. Sabi ko, hindi naman. Kaibigan na, kasi hindi naman maiiwasan yan, di ba, dahil sa tagal ng trabaho and everything. And I think wala naman siguro masama sa pakikipagkaibigan.
Gwapo siya kaysa kay Angel.
Totoo yan, Tanya, sa'yo. Anong feeling, anong reaction mo doon?
Oo nga, no. <laughs> Eh, yung sa amin naman kasi talaga, we're <clears throat> friends. We're good friends, yeah.
Friend. In showbiz lingo yan, our friend.
<laughs> Really, we're good friends.
<laughs> Kaya, pero ano naman totoo talaga? Kasi marami, lalo na sa'yo, Mark. Sa rami-rami na nababasa, ang dami sinasabi na tungkol sa mga relasyon mo. Pero ang totoo niyan, wala naman. Ngayon, tatanungin ko kayong dalawa. Kayong dalawa ba?
Hindi.
Ba't ikaw sumasagot sa tinatanong ko? <laughs>
Ay, ikaw.
<laughs> Hindi. Magkaibigan kami and siguro wala naman masama doon eh. And sabi ko nga is, kumbaga lumalawak, lumalawak yung mga kaibigan, dumarami and wala naman siguro masama.
Pero kung sakasakali man, Mark, anong katangian ni Tanya ang pwedeng magpatibok ng puso mo?
Sa kanya, bait yan, mabait.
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 Ano pa? Maganda, siyempre.
Kalog. Huli yung maganda eh.
Huli pa yun.
Oo, physical na kasi yun eh. Kalog yan, kalog. And boyish.
Oy, okay, maganda yun. Boyish, medyo one of the boys.
Boyish. One of the boys.
Hindi ba siya medyo possessive, palagay mo, medyo
Hindi ko alam yun.
maalalahanin ba siya?
<laughs> Malalim ka doon. Boys nga eh. Boys sa set kasi siya lang mag-isa doon sa set namin and then all of us are boys.
Alam mo,
Ako na yung girl.
ikaw naman sakasakali kung sakasakali man dumating ang pagkakataon na mag-propose sa'yo si Mark, ano kaya katangian na pwede mong tanggapin sa kanya?
He's very grounded.
Yes, totoo yan.
And he's very grounded. And napansin ko sa kanya, marespeto siya sa
Totoo yan. Kaya nga naging governor eh.
pati sa family. <laughs> Yun.
Totoo yan. Yun lang.
Yun.
Pero alam mo, bagay kayong dalawa. Bagay na bagay kayo. Nakakaingit ka, Mark, ha? <laughs>
<laughs> Hindi, ito nga ho yun eh. Gusto ko lang linawin na actually baka sabihin na naman na it's for the movie. No, it's not. Magkakasama ho kami rito and gusto ho namin talagang suportahan yung industriyang Pilipino and kaya ho meron mga ganitong pelikula. So sana humihingi kami ng tulong na sana suportahan din ho nila ang pelikulang Pilipino.
Batas militar.
Batas Militar.
Yeah. Hindi ka ba naging batas militar kay Tanya? O baka naman ikaw naging batas militar sa kanya.
Hindi, no. Hindi.
Naku, maraming maraming salamat at napagbigyan niyo kami, naliwanagan na natin totoo.
Salamat po.
Pero ganun pa man, congratulations sa inyong dalawa. Sigurado hit na hit yung Batas Militar niya.
Salamat po, salamat po.
Thank you.
Sana po panoorin nila on July 12 na po ang Batas Militar and may premiere night po sa Pampanga on July 8 and July 10 sa SM Manila.
Yan.
Ayan, magkita-kita po tayo. Tapos, this is directed by Jess Lapid Jr., his first directorial job. So,
Yun. Huwag niyo po kakalimutan. Maraming maraming salamat, Mark. Governor, ngayon tayo nagkita, Tanya.
Salamat po, salamat po, salamat po.
Mga kaibigan, Ryan Yllana at Eileen Luna. Magkuhan na nga.